Okay guys, panoorin natin kung paano aakyat ang malaking backhoe sa mataas na bangin. Ayan oh.
Bakit? Tinulak ko ba?
Kailangan makaahon pa yung isa ron.
Ah, sige, sige, pahonin natin.
Oo, oh, sige. Kapit mo pa ulit.
Buhatin na lang natin. <laughs>
Kailangan kasi nakakapit ng pareho eh.
Ayan oh, aahon siya, galing siya ron oh. Inukay niya yung ilog. Ayan, dumaloy na ilog. Eh, lakas. Mas kayo dyan, baka tumalsik yung ano, yung kamay. Okay. Natanggal na yung bara ng ilog, pero nasira naman yung daan. <laughs>
Hindi, madali na yan. Lalagyan lang ng...
Grabe oh. Mm. Lakas.
Di pa, yun pa lang.
Grabe ang taas kasi. Ang taas pala kasi oh. Taas. Tingnan natin kung paano aakyat to.
Kung nagpantay kanina rito, kung nakapantay.
Saan ba bumaba kanina? Ha? Ay lang.
Iikot sana. Oh, alis.
Ay! Kayong dalawa kapatid, dali ka. Dali. Bilis! Kumain kayo rito. Dali. Dahil. Dali, takbo na rito.
Nakaharang yung backhoe, nakaharang. Ay, umupa na yung baha oh. Nagtanggal ng bara eh, Uma na, kaya nga lang di na makaahon. Ay, ano, Pogi, diyan kayo, tabi kayo diyan, tabi kayo.
Aba, ayun umalis dyan!
Tatalsik yung ano diyan, bato.
Matilansikan ka ng bato dyan.
Yun. Okay, unti lang.
Angat nyo na rin, pwede na.
Gagawa muna siya ng daanan para makaakyat.
Ah, pararaanin muna natin yung kwan.
Daanan mo muna. Dadaan muna.
Yan.
Bagong-bago yung bako, ano?
Pararaanin ko muna. Ah, saan muna kayo? Kuya, dadaan muna sila. Muna kayo, pararaanin muna natin sa para. Muna, pararaanin muna kayo.
Sige, diretso.
Harang to. Eh, si Kapitan, padaanin nyo rin.
Sige.
Yeah, umatras na, umatras na. Kaya sige, umatras na si Kap, umatras na. Okay na yan, Bray. Huwag mo na putulin. Okay, malayo. Kaliwa, kaliwa. Kaliwa, kaliwa. Ang galing, ang galing.
Boss, ano, makita ko ng Cavite.
<laughs> Yun.
Para mas ginawa pa dito, para mas nakaano ka pa dito, kuya.
Sige, gagawa nga siya ng daan muna.
Para mas ginawa pa dito kaysa doon, mas, mas matarik doon eh.
Gagawa muna siya ng daan. Gagawa muna siya ng daan dyan. Bubunton muna ng daan.
Por, buntunan mo muna ng daan. Buntunan mo muna.
Ay, ay, gilig, gilig. Ay, ay. Ano sikap? Umuwi pala yung dalawa niyang anak galing Canada eh. <laughs>
Si Brian ba yung kanina?
Si Brian tsaka si ano.
Kuya, para mas ginawa ka pa dito, kuya rin, dapat ma...
Up, oh my.
Para mas banayad ka.
Galing oh. Mangat ah. Angat niya yung kabila para malagyan niya ng lupa ano.
Maiikot pala ni Port. Mamaya pala, pwede niya ikot na.
Ayun na, may ikot ata. Oh, lo, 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 lo.
Kuya Joseph! Ay, sorry, sorry.
Ball mo na yung puno.
Benji, hilahin mo nga, Benji.
Yun. Bali. Gulat ka ba? Kape yata iniinom mo eh. Cobra kasi inumin mo. <laughs> Gugulat ka eh. <laughs> Ayun, nakaahon na. Nakaahon na sa putik. <laughs> Nakaahon na sa putik. Oh, lumayo kayo, layo, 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 layo. Baka tumalsikan ng dugo. Talsikan kayo ng dugo.
Tuyo na yung paa ni Chris.
Oh, yung ano. Kita siya, kita. Okay, tira. Hindi kaya.